Buenos dias mga kasangkayan, maligayang pagbabalik sa aking munting channel. For today's video, kasama natin ang commissioning team from Dubai para sa chilled water balancing. Pero bago yan, pagkatapos muna ng isang maiksing intro.
But before we go any further, a word of caution. Don't let just the salaries drive your choices. Let your desire drive your choices. There is wholehearted, passionate effort. Passionate effort leads to expertise. Where there is expertise, opportunities and success follow.
Chilled water, dalawa. Ay, tatlo bali yan. Tatlo dito na side, tatlo doon sa kabila. Alin? Yan na yun. Oh, isa lang yan dyan, tas dalawa dito na side. Naku, wala yata pwesto. Kailangan masilip natin sa taas. Disclaimer, ang anumang eksplanasyon sa videong ito ay bahagi ng aking pang-araw-araw na aktibidad kasama ng aking eksperyensya bilang isang manggagawang mechanical. Marami na tayong nagawa mga video patungkol sa mga makinang mechanical at ang kani-kanilang mga principles. Katulad halimbawa ng mga pumps, valvula, iba't ibang uri ng instrumento related sa ating pang-araw-araw na aktibidad. Nandiyan ang chemical calculation at mga uri ng chemical, static at dynamic flushing, at ang water chemical treatment. But for today's video, ang ating activities ay water balancing para sa chilled water system. At gagamit tayo ng instrumento para basahin ang tamang flow rate design na dumadaloy sa buong system. Ang instrument na gagamitin natin ay ang ultrasonic flow meter. Marahil sa mga hindi pamilyar sa instrumentong ito, ang ultrasonic flow meter ay isang uri ng flow meter na sumusukat sa velocity ng isang fluid na may ultrasound para kalkulahin ang volume ng flow gamit ang ultrasonic transducer. Masusukat ng flow meter ang average na bilis sa dadaanan ng isang ibinubuga na sinag ng ultrasound. Anyway mga auntie, hindi naman talaga nabuntis yung mga tubo na tinitest nila. Kasama talaga yung ultrasound para sa mechanical test. Kaya kalma lang.
Balik tayo sa punto ng pinag-uusapan. Sa pamamagitan ng average ng pagkakaiba sa sinusukat na oras ng travel papunta sa direksyon ng daloy ng fluid. Ganarn! Sa pag-set up ng instrumentong ultrasonic, kailangan alamin natin ang tamang detalye at ang tamang sukat ng pipe at tamang distansya. Katulad ni kabayan na nagsisit up, parang umakyat na ng ligaw na dumaan sa bintana. Para tsansahin ang nililigawan, inaayos niya ang mga parameter at sinusukat niya ang distansya ng mga parents.
Hindi, wow.
Nang binibisita niya, baka di siya bet at mahampas siya ng walis tambo. Yun lang. Bago tayo magpatuloy, ano nga ba ang water balancing para sa HVAC or Heat Ventilation and Air Conditioning? Ang pagbabalanse ng tubig ay ang proseso ng pagsasaayos ng mga rate ng daloy ng pampalamig na tubig sa pamamagitan ng iba't ibang coils sa isang HVAC system upang makamit ang mga kinakailangang kondisyon ng temperatura sa buong gusali. Iyon na nga mga auntie at mga uncle. Pagkatapos maset up ang mga parameter, babasahin natin ang flow rate reading at design kung na-achieve ba ang tamang disenyo ng daloy sa buong system. 99% lang yan, ha? Bueno mga kasangkayan, na-achieve naman natin ang kinakailangang flow rate design. Well then, abangan nyo ang mga susunod nating video sa pagpapatuloy ng ating commissioning at isusunod natin ang mga branches at ito ay ang mga fan coil unit. Bueno mga kasangkayan, hanggang dito na lang muna. Abangan nyo mga susunod nating activities para sa commissioning. Pero bago yan, kung meron kang mga katanungan, please drop your comment below at sasagutin natin yan base sa aking eksperyensya at abot ng aking kaalaman. Sa muli, maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Gracias. Adios.